Loob yung nakalak sa loob yung horizontal ng ano.
Oo, naka-lock yan. Ngayon, yung, kung tingnan mo, yung, yung galing doon sa kabila, o dikit yan, talian pa yan para wala silang hiwalay.
Oh, okay. Mm. So tatalian pa yan ng tie wire.
Pero eh,
Mm, yan yung asintada o yung horizontal ng asintada. Yan, nakapasok sa loob ng poste.
yan, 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 gusto yan, yan, sabi ng engineer.
Mm. Kaya maganda rin kasi hindi mayugyug itong kahit anong-ano mo dyan sa pader.
Ito,
Eh, nakapasok sa poste eh.
hindi, eh, wala, walang bitaw yan.
Walang bitaw. Mm, yan ang ating natutunan ngayong araw na to.
Yan, yan ang palagi, yan ang palaging nakalak.
Mm, nakalak siya. Matibay-tibay.
Kasi yung doon sa gitna, pag maglagay ka sa gitna ng lock, nakaganon man doon sa diretsuhan doon, eh, nakaganon yan.
Mm. Mm. Pati din sa gitna, no?
Oh, lahat, lahat, lahat.
Naka-direct, nakalock din lahat.
Oo, oh, yan, oh, mayroon yan, parehas yan. Diretsuhan yan, walang dugtong-dugtong yan.
Mm. Kaya tama lang talaga na ang buhos magmula sa taas.
Kasi pag buhos ka, diretsuhan, hindi yung dugtong-dugtong.
Diretsuhan.
Kasi pag dugtong-dugtong, ang gitna yan, hindi na sigurado.
Mm.
Yan, pag uh, binuhusan mo lahat yan, walang sabing magkakaroon ng crack dyan na gano'n.